Magandang gabi ho sa inyo lahat. Noon hong kanina, maraming lumapit sa akin, ang tanong sa akin, "Father, natatandaan niyo pa ho ba ako?" Sabi ko, oo naman, kaya lang tumanda na mga mukha ninyo. Wala tayong magagawa. Ang alternative sa hindi pagtanda ay tatawagin tayo ni Lord na mas maaga. Kaya pasalamat tayo, tayo tumatanda. Sabi ko ito kasi 35 years ago, almost 36 years ago, dito po ako nag-una ng aking kantamisa, ang aking unang misa sa altar na ito, sa pangangalaga ng mahal na Birheng Maria ng Peñafrancia. Almost 36 years ago this November. Ngayon, nakikilala natin at 328 years na pala ang ating parokya. Ganun na katagal kung kailan dumating ang ating mahal na Birheng ng Peñafrancia dito sa ating lugar sa Paco. Ito'y nagpapakita sa atin ng isang biyaya na ating dapat kilalanin. Si Bishop Bacani, balita ko siya magmimisa this Sunday. Bishop Ponchoco. Si Bishop Bacani ang aking dating profesor sa seminaryo. Isa sa mga hindi ko malilimutan na sinabi niya sa amin noon na kapag ka ikaw ay may na kakasalamuhang tao, kalimitan, ang mukha natin parang bumbilya. Ano yung light bulb? Ang liwanag niyan, depende sa wattage. Siyempre, yung voltahe at wattage. Na kapag ka nakita mo raw, pagkagising mo sa umaga, mga 25 watts ka lang. Pag nakita mo yung gusto mo, nakainom ka ng kape, magiging 50 watts. Kapag ka ikaw ay nakita mo yung mahal mo sa buhay, medyo tumataas, nagiging 500 watts. Pag nakita mo at natanggap mo ang iyong sweldo, nagiging 1,000 watts. Nagliliwanag depende sa ating nakikita. Pero may mga tao tayong nakakasalamuha na kapag ating nakita at nakasalubong, nagliliwanag agad ang mukha natin. Gusto nating bumati. Gusto nating makasalamuha. Kaya ang mukha natin nagliliwanag ng husto. Pero meron din tayong mga taong pag nakasalamuha, dumidilim ang ating mukha, parang may blackout agad sa Maynila. No? Nagdidilim ang mukha. Sa ebanghelyo natin sa araw na ito, narinig natin kung paano ang mahal na Birheng Maria ay dumalaw sa kanyang pinsan na si Elizabeth.
At si Elizabeth, na noon ay buntis rin kay San Juan Bautista sa kanyang sinapupunan, ay napuno ng galak at sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon?" Ang dala ng mahal na Birheng Maria sa kanyang sinapupunan ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya't ang kanyang nakakasalamuha ay nagkakaroon ng kagalakan. At pwede pa rin nating sabihin dahil sa sinabi niya, yung Magnificat na kanyang binigkas nang siya'y nagbigay papuri sa Poong Maykapal. Dito natin makikita na ang dala ng mahal na Birheng Maria ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang pag-asa ng sanlibutan. Kaya't nararapat lang na kilalahanin natin na ang mahal na Birheng Maria, ang ina ng mga dukha, ay ina at pag-asa nating lahat. Alam natin na ang dala sa atin ng mahal na Birheng Maria ay ang tunay na pag-asa, ang tunay na nagbibigay buhay. Kasi, let's face it, lahat tayo merong hinaharap na problema. Lahat tayo may hinaharap na suliranin. Pero ang importante ay ang hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Kung titingnan natin ang ating kapaligiran, ngayon katatapos lang ng eleksyon, kung titingnan natin ang ating kapaligiran, titingnan natin ang mundo, titingnan natin ang lahat na nangyayari, madali tayong ma-discourage, madali tayong mawalan ng pag-asa sa pag-iisip, paano ko nga ba haharapin ang problema ko ngayon? Paano ko nga ba haharapin ang mga pagsubok kong ito? Dito natin dapat alalahanin ang mahal na Birheng Maria. At dito natin iisipin, ano ang ginawa ng mahal na Birheng Maria upang siya ay maging tagapagdala ng pag-asa? Nais ko sanang i-propose sa inyo 3 steps na ginawa ng mahal na Birheng Maria na pwede nating gayahin, tularan. Una, tinanggap niya si Jesus. Tinanggap niya ang salita ng Diyos. Nung lumapit sa kanya ang Arkanghel Gabriel at sinabi sa kanya, ikaw ay magbubuntis, nagulantang ang mahal na Birhen.
Pero siya ay nagsabi ng, "Let it be done to me. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo." Tinanggap niya. Tinanggap niya si Jesus. At pagkatapos niyang tanggapin si Jesus, ikalawang hakbang, ang ikalawa niyang ginawa, pinabayaan niya at inalagaan niya na lumago si Jesus sa kanyang sinapupunan. Hindi niya sinabi, "Oh Lord, ikaw na bahala dyan, eh, ikaw nagbigay sa akin ito eh, ayaw ko naman mabuntis." Hindi. Inalagaan niya ang Panginoon sa kanyang sinapupunan upang ito, siya ay yumabong, siya ay lumaki, siya ay ma-develop. At ang ikatlo, ibinahagi niya ang Poong Maykapal sa buong sanlibutan. Ipinanganak niya ang ating Panginoong Hesu Kristo at hindi lang niya sinarili, kung hindi ibinahagi niya sa lahat ng tao. Siguro tanong niya, "Father, ano kinalaman niyan sa amin?" Well, doon tayo papasok. Kung tayo'y nawawala ng pag-asa, tandaan natin yung tatlong steps na yun. Una, huwag natin kalimutan, tinanggap natin si Jesus. Tinanggap natin ang salita ng Diyos. The mere fact na nandito kayo, na tayo ngayon ay nandito at nagtitipon, ipinagdiriwang ang magandang kapistahan ng ating mahal na Birhen, pinapakita na tinanggap natin si Kristo. Nasa atin na si Kristo. Nung tayo binyagan, tinanggap natin si Kristo. Tayo naniniwala sa Poong Maykapal. Ngayon, tanungin natin, dinala ba natin ito doon sa ikalawang hakbang? Pinabayaan ng mahal na Birheng Maria na lumago sa kanyang sinapupunan ang ating Panginoong Hesu Kristo. Tanong, pinababayaan ba nating lumago si Kristo sa ating mga puso at diwa? Ano ang ating ginagawa para sabihin nating lalago, yayabong ang Poong Maykapal sa ating buhay? Hindi pwede yung sabihin natin, yes, nabinyagan na ako, tapos na. Yes, nagsisimba ako pagkalinggo. Yes, nandito ako ngayong nobena. Pero bukod pa doon, ano pa yung kailangan nating gawin? Kailangan nating tularan sa mahal na Birheng Maria para lalo nating mapalago si Kristo sa ating buhay. Isa na dyan, yung pagsimba, pagdadasal, pag-aaral, pagbabasa ng banal na skriptura.
Ang pagkakaroon ng pagkakataon na makita at lumago sa pananampalataya. Yun ang dapat nating gawing ikalawang hakbang. Kaya ang hamon ko sa inyo, ano po ba yung ating ginagawa para tayo magkaroon ng development? Sabi nga nila sa corporate world, kailangan mo ng self-development, continuous, continuous formation para tayo ay lalong gumaling kung anuman ang ating propesyon. Gayon din sa pananampalataya, continuous formation, patuloy na paghuhubog para tayo lalong lumago sa ating pananampalataya, sa ating pagiging Kristiyano, sa ating pagiging Katoliko. At hindi yun nagtatapos doon. Ang ikatlo at mag-importante din ay ang pagbabahagi kay Kristo sa ating kapwa. Pagbabahagi kay Kristo sa ating kapaligiran. Hindi pwede yung akin lang si Kristo. So pagka nasa opisina ako, hindi natin pag-uusapan si Kristo. Pag nasa bahay ako, wala akong pakialam. Pag nasa bahay ako, hindi ko bibigkasin ang Poong Maykapal. Kailangan sa anumang sulok ng ating buhay, dala natin at ibinibahagi si Kristo. Kaya't ang challenge siguro sa atin, ang hamon sa atin ngayon ay ang tanong, katulad ba natin ang mahal na Birheng Maria, na kapag tayo nakasalamuha ng ibang tao, nararamdaman nila ang kagalakan at pag-asa na ating dala dahil dala natin ang Poong Maykapal. Or precisely, pagka nakita tayo, nagdidilim ang kanilang mga mukha sapagkat hindi nila nakikita ang liwanag ng Poong Maykapal. Sa araw na ito, sa ating pagninilay sa kapistahan ng mahal na Birheng Maria, ang ating Reyna, ang Birhen ng Peñafrancia, ina ng mga dukha, napakahalaga nung title na yon, Ina ng mga Dukha. Ibig sabihin, ang mahal na Birheng Maria ang nagdadala ng pag-asa, lalo na doon sa mga dukha. Hindi lamang yung dukha sa material na bagay, kung hindi rin ang mga dukha sa pang-espiritual na bagay.
Tayo, bilang kanyang mga anak, bilang kanyang mga tagasunod, bilang kanyang mga taong nagmamahal sa kanya, yun ang hamon sa atin. Maging tagapagdala rin tayo ng pag-asa sa ating kapwa. Maging tagapagdala rin tayo ng pagmamahal ng Poong Maykapal sa ating kapwa. Yung 3 steps, huwag nating kalimutan. Tinanggap si Kristo, pinalago si Kristo sa kanyang sinapupunan at ibinahagi sa kanyang kapwa. Sa ating sarili, tinanggap natin si Kristo, pabayaan nating lumago si Kristo sa ating buhay upang atin siyang maibahagi sa ating kapwa. Tunay na pag-asa. Pag-asa na nagbibigay buhay. Pag-asa na siyang magdadala sa atin papalapit, papalapit ng papalapit doon sa pinto ng langit. Na kapag ka tayo ay nakaharap doon sa langit ng mahal na Birheng Maria ng ating Panginoong Heso Kristo, pwede nating sabihin, kami po ay mga deboto, kami po ay mga tagasunod ng mahal na Birheng Maria, Birhen ng Peñafrancia, ina ng mga dukha. Kami rin po, katulad ng mahal na Birheng Maria, ay nagdala ng pag-asa sa aming kapwa. Amen.